Hi mga kaibigan. Ngayong araw ituturo ko sa inyo kung paano magmay-ari ng isang <laughs> motorcycle parts. Kung paano yung ginagawa namin sa umaga, kung gaano kasakit ang ulo. Dami! Simulan natin kaagad para matapos na kaagad itong usapan natin. So, pala, <laughs> yung lagayan namin ng mga gulong. So medyo hindi na kasya, no? Hindi lang yan yung mga gulongs namin. Mas marami pang gulongs <laughs> doon sa loob ng bodega. So nasa labas na to kasi ng parking namin dahil talagang hindi talaga kasya. So yung mga gusto pumasok sa bakod, dyan, pumasok na kayo sa bakod na yan, no? Pagpasok nyo sa bakod na yan, okay, makakakuha na kayo ng gusto nyong gulong. Kung anong gusto nyo ikabit sa motor nyo. So ito yung mga gulong na mga ordinary. May mga branded pa tayong mga gulong na wala dito, no? So ganito kasakit ang ulo namin sa pagbibilang ng stocks, sa pag-check. O hindi lang yan. Okay? Punta tayo sa labas doon sa pinakaharap ng tindahan. Tapos pass na. Bigyan ko kayo ng sa quick tour. Okay? So ito, kung mapapansin nyo, yung shop namin ngayon ay wala pang pangalan kasi nagpalit tayo ng bagong pangalan, new management, bagong may-ari. Ito nga pala si Carding. Okay? Si Carding yung pinakamasipag namin tindero. Kung gusto nyo humingi ng discount, hanapin nyo si Carding. Ricardo ang pangalan. Hanapin nyo si Cardo para makahingi kayo ng discount. Dito nag-o-offer kami ng mababang presyo, hindi para kalabanin yung ibang shop, kundi para tumulong din sa mga may-ari ng motorsiklo na nasisiraan, kulang ang budget. So tapatan natin ang budget nyo. Ito pa pala yung ibang gulong namin na medyo may tira. Sabi. So, Michelin, Pirelli. Ito nga pala, yung mga mags namin, marami pa sa loob. So hindi lang naka-display lahat kasi medyo busy pa tayo sa pag-ayos ng mga aayusin. Okay. Ito yung dalawa naming masipag na mekaniko, si Johnny at si Kevin. So sila lang masasama dito kasi sila maaga pumasok. Ganito sa umaga, wala pang customer mga kaibigan, no? Yan. Oh. Pagpasok mo sa shop, makikita mo agad yung kalat. So kulang ang display. Walang nagdi-display mga kaibigan. Okay. So dito pwede ka magmerienda. Yung mga mags namin, oh. Bago ka bumili, magmerienda ka muna para makapag-isip ka kung anong bibilin mo. Okay. <laughs> Para hindi sumakit ang ulo mo sa dami ng kalat dito. Okay. Ayan. Yung mga <laughs> quick tour lang mga kaibigan, ha. Huwag masyadong maghanap ng masyadong maganda na pyesa o masyadong maayos. Pero yung tindera namin, yun ang hanapin nyo. Yung maganda po yun si ate.
Hi, ma'am. <laughs> Mag-hi ka naman dito, ang suplada ng tindera namin. Paano pag may bibili? O, yun, oh. Oh, so ito lang yung mga stocks namin. Kung gaano kagulo. Talagang magulo. Kung saan-saan nakalagay yan. Sa baba, sa taas, sa singit. Okay. Hanapin mo na lang dyan kung nasaan yung stocks mo. Yan. Hindi ko alam kung alin dito yung kailangan mong stocks.
Kulay blue.
Ganto. So yung mga kalat na yan, tiisin mo na lang, wag mo na lang tignan. Sabi nila, yung mga bagong magmamay-ari, sabi nila, ang kalat-kalat ng shop nyo. <laughs> Oo, makalat talaga kami. Tatamad namin dito kasi. No, ganito lang yan. Yung mga shop, alam nyo, sa una lang yan malinis. Pag bagong shop yan, maayos pa, ang linis, lagi nakaayos sa mga pyesa. Kasi, konti pa lang yung stocks mga kaibigan, marami pa silang lagayan, marami pa silang paglalagyan. Habang tumatagal yung shop nyo, okay, habang tumatagal yung negosyo, pakalat ng pakalat yan. Hindi mo na alam saan nakalagay yan. Hindi mo alam kung di mo lalagyan ng mga pangalan. Tulad nito, walang pangalan. Naku, wala na. Sunod na araw, tatapon na to. Hindi mo na malaman kung saan motor yan eh. So, ang gawin mo, bago ka magbukas ng shop, kung pangarap mo palakihin yung shop mo ng sobrang laki, ihanda mo lagi yung paglalagyan mo ng mga pyesa. Kasi sunod-sunod darating yung mga paninda mo. Sunod-sunod darating yung pyesa, araw-araw, linggo-linggo, may darating kang pyesa. Basta ang importante, ibenta mo yung paninda mo. Marami kang stocks, ayaw mong ibenta. Hindi mo alam kung nasaan. Hindi mo mahanap yung stocks mo kapag may bibili. <laughs> Ay, paano kaya yon? So, ang hirap, di ba? Ito, ang hirap. Lalagyan mo ng level bawat pyesa. Halimbawa, ayan, oh, valve seal ng Barako, original daw, oh. O, sana original nga talaga yan. Check natin mga kaibigan kung original talaga to. So, wala nang stocks mga kaibigan, konti na lang yan. Yun. Oh, kawawa ka naman. MS Point, 4 na piraso na lang. Umorder ka na. So, urig po yan mga kaibigan. Ganyan po ang packaging ng original na valve seal ng Barako. So, ang daming tao ang hindi nakakaalam na dito sa amin, may mga original parts din kami. Akala nila, ang tinda ni MS Point, puro peke lang. Puro peke. Puro ordinary. Puro mumurahin lang. Nasanay kayong bumili ng mura, kaya hindi namin nilalabas yung mga original naming pyesa. Dahil pag nalaman nyo ang presyo, naku, ang hahanapin nyo, wala ba yung ano, magandang mura? Yung original pero presyong China? Wala dyo. Huwag naman ganun. So dito makakahanap kayo ng mga interrupter relay with adjuster, yung mga apido namin na CDIs. Andito lang yan mga kaibigan, pakalat-kalat lang yan dito, kakalkalin mo lang dito. So bakit hindi nakaayos sabi?
Para sa amin, maayos na po yan. So itong laman na CDI na to, puro mga panglipad lang mga igan, no? Mga battery operated. Lahat niyan, lipan lang ang laman yan. Kaya mukha lang makalat. Pero pag pumulot ka na, pag hinanap mo lipan, punta ka dito. Pumulot ka lang. Uy, shower brand, oh. Lipan 110, oh. Uy, Apido brand, oh. Lipan 110 din pala, oh. Lipan 110 lang ang laman ng CDI na yan. Yung box na yan. Okay? So, ganito kakalat dito sa shop namin. Ang gulo-gulo. Ang sakit ng ulo, araw-araw. Tapos yung customer, ang kulit pa. Kung ano-ano hinahanap, naku. Pag nakita niya yung pyesa hinahanap niya, naku. Hindi rin pala bibilin kasi may iba pa palang hinahanap. Ang sakit sa ulo. Kung utusan nyo kami rito, kala nyo, ang dali-dali maghanap ng stocks dito sa loob. Ang hirap kaya. Tapos, pabalik-balik pa. Hindi pa sabihin natin kung anong kailangan. Ah, joke lang mga kaibigan. Normal lang po yan pag mga bumibili. Ganyan talaga. Kailangan hanapin nila yung pinakamagandang pyesa kung saan sila makakatipid. Okay, normal lang po yan. Kaya ikaw magtitinda, kung gusto mong magmay-ari ng shop, dapat lagi kang kalmado. Okay, dito ang dami. Oh. Puno tong box na to. Okay. Oh, apaw-apaw na. Wala kami lagayan mga kaibigan. Kaya sa susunod na araw, magpapagawa tayo ng lagayan. Doon, ito, puno din to. Bakit pa puno, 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 umaapaw itong mga lagayan na to? Apaw na apaw eh. Ayan po, oh, may mga laman yan. Oh. Mga brake shoe namin ito. Mga brake shoes. O yan. Ito sabi ko, quick tour lang. Bakit naging 30 minutes na to? Isang oras yata itong quick tour ko na to ah. O yan yung mga laman oh. So, kalat no. Yung mga gusto magbukas ng negosyo, okay, pwede lang kayo humingi ng advice sa amin. Okay, ayan, ganyan kakalat oh. Pwede kayo humingi ng advice kay Ricardo. Andito lang lagi yan. Oh, bigyan ko lang quick tour lang. Daanan lang natin mga kaibigan. Okay. Oh, huwag kayong mag-alala. Bayad ang BIR namin. Okay? Bayad po kami sa BIR. Buwan-buwan po, araw-araw updated ang resibo namin mga kaibigan. Humingi kayo ng resibo. Okay, ito yung piyahon namin. O, andito lang po. Mga naghahanap ng urig na piyahon, MS Point lang mga kaibigan, Kuliling, San Carlos. Andito. Hanapin niyo lang si Ricardo. Oh, urig, oh, oh, oh. Ayan, oh, oh. Oh, mura lang yan dito. Oh, meron pa daw sa taas. Pupunta tayo sa taas mamaya. Quick tour lang eh. <laughs> Taas. Ito, pagpasok nyo dito, o so, pumagaling kayo sa shop. Pagpasok nyo, kusina na. Kainan na mga kaibigan. Ha? Oh, makikita nyo si madam nagluluto. May bantay pa kaming kasama, oh. Okay. Tapos yung mga pyesa namin, andito nagkakalat pa rin. Mga langis. Kipakalat-kalat pa rin. Oh, ang daming kalat, oh. Ang sakit sa ulo. Yawa. Ito, oh, ito mga flat seat ng Click, oh. Flat seat ng Sniper 150, oh. Mga camelback na upuan, oh.
Oh, meron din pala dyan mga, ano to? Samurai paint. So, nasa hagdanan namin yan, mga kaibigan. Ganyan yung mga samurai paint namin, mga kaibigan. Nandito sa aming hagdanan. Okay? So, yung mga BS1 namin, nandito sa hagdanan, oh. Ayan, oh. May mga BS1 kami, tinabon-tabunan lang dyan, oh. Okay? Nasa hagdanan namin yan. Yung habang kumakain ka, no? Ay, kita mo yung mga pyesa, binabantayan mo sila. <laughs> Pagpasok mo dito, isa pa, isa pang lagayan. Ang gulo-gulo nyo. Ah, sakit nyo sa ulo. Eh, tabon-tabon to mga pyesa. Ano ba to? Saan ba to papunta? Ayan, oh. Oh, may pangalan pa, oh. Nako, MS Point, oh. Dating G-Speed daw, oh. Yan. Ganyan kahirap maghanap ng stocks kapag may inutusan nyo kami. Meron kayong ganito? Ay, sir, teka lang ha. Tingnan ko lang sa loob. Hanapin ko lang kung may stock kami. Sabihin ko sa customer, ano yun? Hindi mo alam kung meron kang stock? Ah, sir, magkano ba yon? Ah, sir, tingnan ko lang ulit ha. Kung magkano yung presyo. Ano yun? Hindi mo alam kung magkano ang tinda mo? Sir, sa dami namin paninda, parang awa mo na. Sasabog ang utak namin kung ilalagay namin sa ulo namin lahat ng presyo niyan. Ang sakit sa ulo. Oh my gulay. Oh. Sa piston ring pa lang, magkakalkal ka dito. Isa-isahin mo itong mga box na to kung nasaan yung hinahanap na piston ring ni sir. Okay? Tapos, ang gusto niya, alamin niya agad ang presyo. Teka lang muna, sir. Tignan ko yung puhunan. Magkano ba yung bit? Ha, na standard na piston ring. Oh, walang presyo. Sige, ibibigay ko na lang ng libre to. Ayun, meron pala, mga kaibigan, oh. Oh, 300 lang daw, mga kaibigan. Pwede kang tumawad, 200 na lang ibigay mo. Huwag niya na lang pera mo talaga. Ibibigay mo na lang 200. Bibigay na sa'yo ni Carding. Hanapin mo si Ricardo. Okay? So pagpasok mo dito, ang sakit ng ulo. Ang daming kalat, mga kaibigan. Halo-halong mga spacers. Okay, ganyan. Magmay-ari ng shop na maliit. Ang sakit sa ulo, yung mga rice namin. Kala nyo madali ah. O ayan oh, ang kalat-kalat, oh, halo-halo oh. Kailangan namin. Yun ang dahilan kung bakit araw-araw, almost araw-araw kami mag-post na kailangan namin ng tao kasama. Hindi mababa ang pasahod sa motor shop, mga kaibigan. Malaki. Yun nga lang, ang sakit sa ulo. Kailangan mong magtinda. Kailangan mong hanapin yung stocks mo. Kailangan mo sauluhin. Kaya kapag patamad-tamad ang nagtitinda mo, patamad-tamad ang kasama mo, nako, tanggalin mo kaagad kasi hindi ka makakabenta pag patamad-tamad. Kailangan dito masipag maghanap, marunong magbasa. Okay? Mahaba ang pasensya. Hindi lang yun, ano, pag magtitinda, uupo ka lang doon. No, hindi ganun yun. Dapat makapagtinda ka para may pampasahod. Okay? Lumaki yung negosyo natin. Okay?
Sabi nga ni busing ko eh, pag New Year, wala pasok tao. Pero kami bukas. Meron kami pasok. Para swerte, pasok. Pagpasok swerte, sarado agad. Para ang swerte, hindi lalabas. Okay, iwan sa loob, New Year. Hanggang next New Year, ang swerte nandito sa loob. Kasi nasaraduhan eh. Ganon. Ganon yon. Oh, ito kalat. Ang daming kalat. Ang dami talagang kalat. So, ito yung sinasabi kong quick tour ah. Quick tour. 30 minutes tong quick tour namin. Para makita nyo kung gaano karaming kalat. Yung mga gusto magmekaniko o gusto magtayo ng shop, okay? Magi-start ka sa pagiging mekaniko. Hindi pwedeng shortcut, mga kaibigan. Ano, shortcut na kaagad yon? Nandun ka na agad sa pagiging mekaniko? No? Ay, pagiging ano, magmay-ari ng shop. Pwede mong gawin yon. Madali lang. Okay? Napakadali lang magtayo ng shop. Bumili ka ng stocks, magtayo ka ng business, magtayo ka ng pwesto. Okay, open na yung shop mo. Bakit marami nagsasara? Kasi hindi nila alam kung paano. Paano paikutin ang negosyo, kung paano gawin, kung ano nangyayari araw-araw, paano i-manage ang tao, ang saklap, mga kaibigan. So, mas maganda. Ano maganda, Cardo? Ano maganda? Magmekaniko ka muna. Mag-aral ka muna. Kumuha ka muna ng experience mo kung paano, ano ang klase itong mga paninda na to. Magtinda ka muna. Magtrabaho ka muna bilang tagatinda, bilang mekaniko, bilang tindero, bilang bodegero. Pag nakakuha ka ng experience mo, mayroon ka ng idea kung ano itong mga piyesa na to, kung paano to sinisira dito sa aming mga lagayan, kung paano yung binabali-bali yung mga gasket namin dito nang walang kaano-ano lang. Okay? Pag nabali isang gasket namin, mahalan mo ang presyo para mabawi mo yung nabaling gasket. No, hindi ganun, mga kaibigan. Pag nabaling gasket, lugi na. So pag lugi na, wa na. Okay? Better luck next time. Yung mga gasket namin dito, tabon-tabon. Ang ibig kong sabihin, ingatan mo yung gasket para hindi mabali. Okay? Hindi ka malugi. Ano lang, ito yung mga ilaw-ilaw namin dito, mga headlights dito. Sample. Headlight assembly, Sniper 150. Aba, meron kaming ordinaryong headlight assembly ng Sniper 150 pala, mga igan. Taillight assembly, R150. Aba, meron din pala dito. Yung mga display namin ng Yaguso. Yaguso. Okay, ito yung mga Yaguso namin. Okay, medyo hindi siya ganun karami, mga kaibigan. Hindi siya ganun karami yung display namin. Yung mga nakabox nandoon mamaya. Papakita ko sa inyo yung mga nakabox. May mga rice din kami dito na ganito ang itsura.
Maganda. To, hindi lang alam ng mga customer namin na may mga ganito kaming rayos. Pure black, pure gold, mga ganon. Oh. Oh, pure blue. Oh, mga titanium, mga Takasago rayos. Yan, may mga rayos kami dyan. Na kinakalat-kalat. Ito, tabon-tabon ng mga rayos. Tabon-tabon ni Carding, yung mga rayos namin. Sige. Alam niyo ba, na ganito walang bumibili? Dahil hindi alam ng customer namin na meron kaming ganito. Ibibenta namin ng mura to pag naghanap ka ng maganda. <clears throat> Sasakit ang ulo namin kasi pag sinasuggest namin to eh. Pag nagsusuggest kami ng mga rayos, sakit ang ulo hanapin. Tapos pag sabi mo sa customer, sir, meron kami magandang rayos. <coughs> Sorry. Pag pinakita mo sa customer to, sasabihin ng customer, wala na kayong mas maganda dyan. <laughs> Wala nang iba. Wala nang pagpipilian. <laughs> So, sir, kakalkalin ulit namin to. Saan ba yun? Saan ba yung magandang hinahanap ni sir? Saan ba yung pagpipilian dito? <laughs> Yung mga stainless na rayos, oh. May mga rayos kaming stainless dito, oh. Okay? Oh, yan, oh. Yung mga, ano ba tang tawag dito? Takasago na knuckle bearing. Hindi na lang ng mga customer na meron kaming ganito dito. Yung mga original na knuckle bearing na mga TMX, na mga Rusi, mga ganon. Meron kami dito yan, yo. Hindi lang nila hinahanap. Kasi, ang alam nila, pag MS Point Kuliling Motor Shop, murang paninda. So, ang kailangan, mura din ang ibigay mo. Kasi mura ang hanap eh. Pero pag naghanap ng maganda, naglalabas tayo ng mga magagandang pyesa din. Okay? So, hindi lahat ng pyesa namin maganda, hindi lahat pangit. Average lang. <laughs> Kung mga tama, tama lang. Okay? So, ito yung mga stocks namin dito. Pag handa ka na sumakit ng ulo mo maghanap ng stocks, pwede ka na magtayo ng negosyo. Pwede ka na mag-stocks. So maraming shops na maayos naman. May mga original din naman kami dito na ano, oh, genuine, no? Hindi naman sinasabi puro ordinary ang tinda namin, oh. Mga original din dyan. Nandiyan nakatago-tago lang dyan. Okay? Oh, yun, oh. Basta sa madilim. So habang lumalalim yung <laughs> ating bodega, padilim ng padilim, padilim ng padilim. Okay, may mga, ito mga, kala nyo ba ang tape namin, yung gaano karami? Isang buong crate siya, no? Oh, ayan, oh, puno-puno ng tape yan, oh. Oh. Oh, tapos tatlo pa, oh. <laughs> Tatlo layer. Pero kalat lang yan dyan, oh. Ito yung mga kalat, oh, madilim na dito, oh. Oh, may gulay, madilim na. Oh, ito yung mga kable. Ganito ang pag-ayos ng kable. So, lagay mo yung pangalan sa labas. Lagay mo sa loob yung mga kable. Oh, ayan, daming kable. Hanggang doon yun sa dulo. Medyo madilim na. Baka may ahas doon, mga kaibigan. Huwag tayo pumasok doon. Baka may ahas. Ito yung mga tubes namin, oh. Yan, ganyan. Oh. Kala nyo mga tube namin puro ordinary lang. Meron yan. Mga heavy duty nga daw, oh. Oh. Ganyan, oh.
So, sabi ko nga, kung gusto mong sumakit na ang ulo mo, magtayo ka ng negosyo mo, motor shop ang piliin mo. Iniisip ng iba, madali lang yan. Simple lang yan. Dali lang yan. Ang kalat nyo, madali lang ayusin yan. So, kailangan natin gumawa ng gumawa ng lagayan kasi ang negosyo kasi, habang tumatagal, nag-e-expand, lumalaki na lumalaki. Walang tigil na lumalaki. Halos parang feeling ko, araw-araw lumalaki ito, dumadami. No? Di ba may mga gulong kami sa labas kanina? Ba't hanggang dito pa rin may magulong pa rin hanggang dito sa loob? Oh? Bakit puro gulong pa rin to? Kanina, gulong na yung nakita ko sa labas kanina. Oh. Yung madilim, oh. Oh. Sabi ng ano, tangina no. Yung cameraman na to, anong pinapakita, hindi na makakita. Yung dilim. Paano makikita ka? Kulay itim yung gulong eh, oh. Ah, gulong namin ito, mga kulay itim. Hindi makita, no? Lumabas na tayo sa kadiliman, mga igan. <laughs> Dito na tayo sa panibagong kalat. Oh, to. Oh. Hindi mo nakalapag sa simento. Mga pyesa nyo dyan. Ganda. Ayan naman, guys. Akyat tayo. Ito yung hagdan na to eh. Ginawa tong hagdan na to para umakyat kayo to pag may kailangan kang stocks eh. So, dito tayo sa akyat tayo sa munting bodega nila. Pagpasok mo dito, agoy! Panibagong sakit ng ulo. Ang daming kalat, may mga pintura. Yawa, hindi pa tapos sa mga trabaho na to. Oh. May mga box pa dito ng upuan, oh. Oh, ito yung mga langis yun dito nakakalat lang sa tabi-tabi, oh. So, nasa second floor na tayo, mga kaibigan, no? Nasa taas na tayo. May mga kalat yung mga langis, oh. Ito mga box. Ang mga to, mga bracket. Ang kalat nyo. Ang sakit nyo sa ulo. Ganyan ba't araw-araw tahimik ang buhay namin? Este tahimik kami. Nalulungkot ang itsura namin. Araw-araw kami nag-iisip, yung mga pyesa ko sira na. Hanggang ngayon hindi ko pa naayos. Ang dami pang nakatambak na trabaho. Wala kaming kasama, wala kaming tao. Iniwanan pa kami ng kasama namin. Tamad pa pumasok yung isa kong kasama. Naku, wala na buhay naman talaga, oh. Pasensya na mga igan kung sa inyo ako nagrereklamo. Di ko masabi kasi sa kasama ko kasi baka mamaya magtampo lalong hindi pumasok. Ako, <laughs> ang sakit naman sa ulo. Yan, oh. Yung mga pipe nyo mga igan, oh. May mga pipe din kami dito syempre. Mga sanya, no. Oh. Yun. So, maraming plano dito mga igan, ha. Ang daming plano. Ito, plano natin, wasakin yan. Baguhin. Ay, saka na lang. Pag nagagawa na. Ngayon, puro plano lang muna. So, tuloy-tuloy tayo dito sa aming munting bodega. Sa este, munting ano ba to? Tambakan? Ano ba to? Ano, bodega to, tambakan to. Dito yung mga iba namin langis, mga kaibigan. Hindi pa rin naayos. Okay? So, yan oh. Oh, may mga RS8 din pala kami dito. Hindi ko alam ha. May mga tinda rin pala kami mga RS8 dito. Mga Revex. Okay, ang dami Revex oh. <clears throat> Yan. Yung akala mo nakaligtas ka na kasi maliwalas na. Wala nang laman, mga kaibigan. Wala na. <laughs> Ay, meron pa pala dito. Agoy, sira na 'tong mga pyesa namin. Sayang naman yung mga pirtuwa ko dito. Di bali, may motor naman ako. Ito na lang gagamitin ko. Bahala na to. Basta ilangis ko to sa motor ko. Walang sayang, mga kaibigan. Ay, kung ako, inalikabok na itong mga pirtuwa namin dito. Oh, ay, este, top 1 pala to. Kala ko pirtuwa. Mga top 1 namin, mga kaibigan, dito na lang, oh. Benta ko na kaya na mura to. Uy, pamigay na lang to sa Pasko. Ay, saan naman naka-stock lang dito? Action Matic, oh. Ako naman. Agoy, mga pirtuwa andito pa pala, oh. Hindi ko na nalaman. Tingnan mo yung mga box niya, oh. Kumupas na't lahat. Paano ba naman kasi? Ang dami-dami niyo kung mag-stock. Yung kalat-kalat naman, di niyo naman kayang ayusin. Oh, andito pa, oh. Yung mga Castrol namin, nandito pa pala, oh. Basta sobrang, uy, meron pa pala mga advance dito. Ano ba to? Pwede pa bang gamitin to mga to? Uy, Yamalube din pala dito. Sa sobrang tagal, oh. Yung degreaser namin, nabura na ang pangalan. Luminaw na din. Kawawa naman to. Alam niyo, mga igan, ang mga langis walang expiration yan. Kahit medyo maalikabok yan, pag ilabas namin sa labas yan, konting punas lang yan. So pag pinunasan mo yan, mukha nang bago uli yan. Pwede na ulit ibenta yan. Oh. Oh, pag pinunasan mo, ang kinis, oh. Oh. Pwede pa yan. Tama na lang yan dyan. Gagawa na lang tayo ng lagayan. Ito nga pala yung gagamitin namin <laughs> panggawa ng lagayan. Ang problema, walang gagawa. Pagod na ako, mga igan. Sakit na ng ulo ko. Okay. So, punta tayo dito. Ito pa yung mga, ay, hindi pa rin tapos tong lagayan namin na to. Under construction pa rin yung mga lagayan namin. Ang daming kalat dito. Kung saan-saan ko nakikita itong mga petrol na to. Ito, mga Kawasaki oil na to, yung mga Castrol. Ano ba to? Okay, katawan. Amaya, may si stock yun dya. Akin na unya. Atak, taka, atak. Nare ni Suzuki oil. Okay. So, medyo, so yung ibang stocks, mga kaibigan, nandun pa sa pinakatuktok pa. <laughs> Tama na. Quick tour lang, sabi ko, bakit 30 minutes na tong quick tour ko na to? So, ito yung makikita nyo pag galing kayo sa bodega namin, punta kayo sa harap. Yan. Yan, makikita. <laughs> Ganito ang pagdadaanan nyo. Okay? O, yan. Okay. Yan. So, yung mga gusto magtayo ng negosyo, Na katulad ko, okay? Hindi ka pwedeng mag-shortcut. Hindi kami nagsimula sa biglaang marami. Simula tayo sa konti muna, konti-konti muna. Daan-daan dumadami. Sipagan mo na lang kasi ang sakit sa ulo. Tapos sa tour lang, puta napagod ako, pinawisan ako. Sakit sa ulo. Sakit sa ulo, mga igan. Kaya galingan mo na lang pag ikaw na ang nandito. Pag ikaw na ang nagnegosyo, galingan mo na lang. Okay? Tapos, saka mo na lang ako turuan kung paano ayusin to. O kaya, pag parehas tayo ng sitwasyon, sabihin mo na lang sa akin, "Kuya MS, parehas pala, ganun pala ang itsura pala nun, ganun pala talaga yun. Ang sakit pala talaga sa ulo nun." O, at least para may kasama ako, di ba? Ha, kita-kits hanggang sa susunod nating video. Thank you, guys.